At sa gitna ng Senate budget hearing ng Department of Public Works and Highways sa kahapon October 20, ipinaliwanag ni Secretary Vince Dizon na pagsasaayos at hindi pagdedepensa sa mga bulok na sistema ng kagawaran ang kanyang mandato. Ang inutos ng Pangulo kay Secretary Dizon, hindi depensa ng DPWH ang utos ng Pangulo. Kay Secretary Dizon ay reformahin ang DPWH at baguhin ang ahensya. Ini matapos idiin ni Senator Bam Aquino ang kahalagahan ng paghihimay sa mga detalye ng disenyo at katumbas nitong presyo tulad ng ginawa nitong pagsisiyasat sa disenyo ng classroom sa hiwalay na pagdinig. Idiniin ni Secretary Dizon na kasama sa reforma ang pagbabago sa presyo. Ika ni Senator Aquino, isipin nyo yung trabaho daw. Talagang napakalaki talaga ng kailangan na gawin. Hindi biro ang nakataas na mandato kay Secretary Dizon ang pagsusuri at pagrerepaso sa lahat ng mga proyekto ng kagawaran ay parang paulit-ulit. Pag-uulit ng pre-construction phase ng bawat proyekto sa nakalipas na dekada upang tumbukin ang mga prosesong inaabuso ng mga tiwaling kawani kabilang ng design at ang kaakibat nitong costing. At para pigilan ang pananamantala sa prosesong ito, nauna nang iminungkahi ni Secretary Dizon na isapubliko ang construction materials. Construction materials sa price data. Tama lang, upang makita ng taong bayan ang halaga ng bawat materyales na ginagamit sa mga proyekto alinsunod sa inaprubahang disenyo. Kumpiyansa ang kalihim na natutuldukan ito sa pagtatalaga niya kay Engineer Lara Maris Esquivel bilang bagong officer in charge, Undersecretary for Operations, na namamahala sa Convergence Projects and Technical Services ng Kagawaran. Si Engineer Esquivel ay naunang itinalaga bilang OIC ng DPWH Bureau of Design noong lamang Hulyo. Isa sa mga pangunahing tututukan ni Engineer Esquivel ang issue ng overpricing at pananatilihing tapat sa disenyo at budget ang bawat proyektong pangangasiwa ng DPWH. Ito ay simple ngunit kritikal na solusyon ni Secretary Dizon upang hindi magamit ang pagmamalabis sa costing o pricing para maitaas ang budget at kalaunay magamit sa korupsyon.
Mr. Chairman, if I may be frank. Ang inutos po ng Pangulo sa akin, hindi depensahan ang DPWH. Ang utos po ng Pangulo sa atin ay reformahin ang DPWH at baguhin ang DPWH.
Tinig po yan ni Secretary Vince Dizon ng DPWH.